Sobrang dali kong magpautang, sobrang dali kong magbigay, walang bumabalik maski isa o maski piso. Wala talaga. Meron akong kikwento sa inyo mga kasosyo. Nung nagsisimula ako sa mundo ng pagnenegosyo, yung mga unang taon ko, pangalawang taon, tatlong taon, grabe ako kumita niyan. Ako ang unang visible na negosyante sa mundo ng barkadahan ko. Sa mga kaibigan ko, ako yung kitang-kitang business person na kagad at mayaman na kagad at may pera na kagad. Nakabili na ng sasakyan, alam nilang may negosyo ko, nauutangan, nahihiraman, na lalapitan. Ako yung tao na yon sa circle namin ng mga magkakaibigan. Sobrang dali kong lapitan, sobrang dali kong hingan ng pera, utangan, sobrang bait ko. Ang daling kumita ng pera sa negosyo, lalo na noon. Kasi hindi pa talamak yung isang taong tulad ko, tulad natin na magnenegosyo. Ngayon na lang yan mainstream eh. Back then, mga 17 years ago, 18 years ago, magte-20 years na kasi akong negosyante. Hindi normal na magnegosyo ang isang tao. Hindi siya typical. Ngayon na lang yan normal. Kaya nung time na yon, na alam ng lahat ng tao sa paligid ko na negosyante ako, utangan ako, hingian. At dahil pinalaki ako ng magulang ko na mabait na tao, walang nakakalusot sa akin. Lahat pinapautang ko. Lahat pinapahiram ko. At yun mismo ang problema. Sobrang dali kong magpautang, sobrang dali kong magbigay, walang bumabalik maski isa o maski piso. Wala talaga. At yun ang isang problema kung bakit inabot ako ng 10 taon bago ko na-figure out talaga yung tagumpay sa pagnenegosyo. Inabot ako ng matagal dahil walang nagsabi sa akin na hindi tama yung ginagawa ko na pinauutang ko o pinamimigay ko yung kita ng mga negosyo ko. Which is very mali. Wala akong luho sa buhay, hindi ako nagsusugal, hindi ako malakwatsa. Although medyo mahilig tayo sa babae nung mga panahon na yon. Pero hindi naman ganun kalaki gastos nun. Ginastify pa eh, no? Eh basta, ang punto ko eh, nauubos yung profit ng mga negosyo ko sa pagbibigay sa ibang tao. Dahil gusto ko lang masabihan ng mabait ako, mabuti ako, mapagbigay ako, magpasalamat sila sa akin. Until dumating sa punto na baon na baon na ako. Walang-wala na akong pera, ang dami ko pang kailangang bayaran, at naalala kong pagsisingilin lahat ng may utang sa akin para makabawas-bawas man lang. Partida ha, years na silang may utang sa akin at maski isa wala akong nasingil. Ilang taon na ang lumipas na hindi ko sila sinisingil, nung kailangan ko ng maningil, wala pa rin silang pera. At tila ba ako pa rin na may kasalanan kung bakit hindi ko sila masingil. Di ba, hanep? Kaya mula nun, pinangako ko sa sarili ko na wala na akong pake kahit anong sabihin nila sa akin pag nangutang sila at hindi ko talaga kaya. Wala na akong pake kung hindi na sila mabaitan sa akin. Kasi nasubukan ko na eh. Binigay mo na lahat, nung ikaw ang may kailangan, wala kang makuha. Madadala ka talaga. Kaya mula nun, kapag may nanghihiram sa akin, may nangungutang, sinasabi ko na lang na Nasa negosyo yung mga pera ko. Sinasabi ko rin na, pasensya na, wala. Laki nga rin ng utang ko ngayon eh. Sinasabi ko yun. Sinasabi ko rin na, naku, mukha lang ako may pera pero ang totoo, baka mas mayaman ka pa sa akin, baka mas may pera ka pa sa akin. Sinasabi ko yun. Hindi ako nagsisinungaling. Kasi noon, kahit wala akong pera, para bang umuutang ako sa negosyo ko para lang maibigay sa iba. Tama ba yun? Di ba mali? At yun ako dati. At mula noon, na nalaman ko na yung technique ko na yan na paano ko tatanggi, isa yan sa malaking impact kung bakit kumikita na yung mga negosyong hinahawakan ko. Moving forward, yung mga panahon na yun. Dahil wala nang kumakain ng profit. Wala nang dinadaluyan na mali yung cash flow ng negosyo. Which is yung pamimigay ko sa iba. Parang charity ko sa iba. Maling-mali. Kaya nagbago na ako dyan mga kasosyo. Kaya ikaw, hindi totoo yung maging mabait ka, magtatagumpay ka, hindi. Mas mabait ka, mas lalamangan ka nila. Yung ibang nangungutang sa'yo, subok ko na yan. May mga pera naman, pero dahil may enough reason sila para mangutang sa'yo, uutangan ka pa rin kahit may pera sila. Totoo yan. Subok ko na yan. Dahil may enough reason sila, nagkasakit ang anak nila, may nangyaring di maganda, binagyo sila. Dahil may enough reason sila, kahit may pera naman talaga silang sarili, mas pipiliin muna nilang manghingi. Sure ako dyan mga kasosyo. Ganyan ang galawan nila dyan. Kaya wag mong ipanalangin na magbago sila dahil di sila magbabago. Ipanalangin mo na ikaw ang magbago nang sa ganon, hindi ka na nila makubrahan pa. Gawin mo yung mga sinabi kong teknik kanina. Maging tapat ka. Wala ka nang pake kung may masabi sila sa'yo dahil sure yan. O kaya, imbis na pautangin mo, abutan mo na lang. Bigyan mo na lang. Pero last na yon sasabihin mo. Case in point, uutangan ka ng 5,000, sabihin mo, naku, pasensya na, wala rin akong 5,000. Eto na lang 500, bigay ko na sa'yo yan. Pero last na yan ha, hindi na kita bibigyan sa susunod. At tandaan mo yun. Tandaan mo na binigyan mo na. Kasi pag umulit yan, uulit-ulitan ka niyan. Hihinto na lang yan pag tinanggihan mo. Tapos, sisirain ka na niyan sa ibang tao. Sure ball yan. Bakit ko ba na sinasabi sa'yo na huwag ka na magpautang sa iba o magpahiram? Naniniwala kasi ako mga kasosyo na yang sobra mong mapagbigay, yang sobra mong daling malapitan, yang sobra mong daling mautangan, yan ang kalaban natin sa tagumpay. Yung mga tao sa paligid natin, ang totoo, ayaw kanyang umasenso, ayaw kanyang magtagumpay. Kaya kukunin nila lahat ng meron ka para lang bumagal yung paglipad mo. Kaya uutangan ka nila ng uutangan kahit na hindi naman nila kailangan. Maniwala kayo sa akin. Uutangan ka na lang for the sake na makuha ng kanila ng pera, mabawasan yung puhunan mo, and for the sake na pag tumanggi ka, finally may masasabi na sila sa yung hindi maganda at inaabangan ka lang nilang tumanggi. Dahil more than sa pinapautang mo sila, mas excited silang tanggihan mo sila dahil may dahilan na sila ngayon para pagsigawan na madamot ka, na mukha kang pera, puro ka pagpapayaman, may reason na sila kasi di mo sila pinautang. Hinihintay lang nilang may mangyaring ganyan.
Kaya samahan niyo ako na maging matigas ka ng negosyante, maging matigas ka ng kaibigan, kamag-anak. Pag wala ka, wala. Hindi yung parang bangko kang laging bukas. Na ang totoo naman, ikaw, halos araw-araw, hirap na hirap. Pagpasalamat natin sa Diyos na blessed tayo dahil may kabuhayan tayo, may negosyo. Pero hindi dahil ganun, magpapaabuso na tayo sa mga taong may hindi nga ginagamit yung mga abilidad na binigay din ng Diyos sa kanila. Umaasa ng umaasa sa'yo, sa atin, na pinagyayaman kung anong meron tayo. Huwag mong hayaang maubos yan. Bigay ng Diyos sa'yo yan. Sa'yo yan. At lahat ng tao may binigay ang Diyos. Pinagkaiba nga lang, tayo ginagamit natin, pinapayabong natin, sila hindi. Kaya wag nating hahayaan na sipsipin nila ng sipsipin at kainin ng kainin yung mga pinapausbong natin. Tayo ang mali doon, kasosyo. Hindi tayo pwedeng magpatalo sa ganun. O tatagan mo yung loob mo ha, na kahit anong sabihin nila pagpag mo na lang. Siraan ka man nila dahil di ka nagpautang, di ka nagbigay, tawanan mo na lang. At least expected mo na na magaganap yan dahil ganun talaga kasosyo. Sasabihan ka rin nila ng hindi maganda. Kaya wag mo nang patagalin pa. Ngayon na, tanggihan mo na sila. I-like nyo na rin to at comment mo na rin sa baba kasosyo kung ikaw anong istorya mo dyan sa pagiging pagbigay mo ng pagbigay sa iba o pautang mo ng pautang sa iba. Comment mo naman dyan sa baba. May binibenta nga pala akong libro mga kasosyo. Message lang ako sa aking Facebook page. Meron din akong program na content creation program. Turuan kita mag-content ng ganitong malupit. At yung mga business mo, mag-content din ng original. Tuturuan din kita doon. At meron tayong libreng accounting system. Tinuturo ko yan doon sa Facebook account ko. Follow mo lang ako sa Facebook at nagla-live ako doon. Nakaka 6 sessions na tayo doon. Habulin niyo yung accounting system program natin. Malalaman niyo yung mga style at strategy ko sa pag-accounting. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-follow. Nasa TikTok ako, nasa Spotify, may podcast tayo dyan. Paalam na muna mga kasosyo. I love you, God loves you. Ciao, bye!